Natutulog kami, may intruder. <laughs> Eh, yung katabi ko ayaw na may intruder. Sana yan na dalawa lang kami sa kwarto. Ayan o, may nangungulit dito. Ayan o. Ang sarap pa naman ng tulog ni Bunso. Ayan na. Mm, ouch.
Uy, grabe naman nun. Ang sakit naman nun.
Kakabwisit ka aga-aga.
Uy, grabe ka naman, baby.
Nagagalit yung isa dito. Hindi kasi sanay yan na may katabi. Aray ko.
Daddy!
Ang training ko kasi dyan, bawal may tumabi sa kanya kahit sino, kahit basta, basta bawal tumabi sa kanya maliban sa akin.
Mali yon.
Okay nang sali.
Mali yon. Na
At ang training ko pa sa kanya, pag ayaw niya magpa-kiss kahit kanino, kahit kamag-anak yan, kahit daddy, kahit kuya, pag ayaw niya, dapat irespeto siya. At kapag nagpumilit, alam niyo na, the tiger.
walang ganon.
<laughs> Ayan, tulog na tulog yan. Pero pag dinikita na, <laughs> talagang success.
Di ka naman natutulog eh. Pag kung ganun bang nakakatulog?
Hindi, hindi ka tutulog, baby. Sarap ng tulog niyo, no? Oh.
Eh, ba't ganon? Ba't naninipa? Kung tulog yan, dapat hindi yan nagpapayakap yan.
Magulo ka.
Hindi ako magulo.
Tulog yan, tingnan mo nakataas ang isang kamay niyan. Pag tulog yan, nakataas ang isang kamay. Nung maliit yan, pag sinabi kong taas ang kamay, taas eh. <laughs> Tulog yan. Kasi nakataas ang kamay. <laughs> Babe, hanggang ngayon pala gumaganyan ka pa din. Seven years old ka na.
Daddy!
Seven, seven years old na yan. Dati kasi nung maliit yan, pag ayaw magpa-istorbo, sasabihin ko lang, tulog yan kasi nakataas yung kamay, tataas yung kamay niya. Hanggang ngayon pala, ah, <laughs> seven years old ka na eh.
Ah, malaki na, butitin na.
Hindi naniniwala pa din siya doon hanggang ngayon.
Yakap lang nga.
Bawal nga kasi intruder.
Masakit!
Gigil ako sa'yo, ha?
Tayo na, tatayo na ako. Iwanan ko na kayong daddy dito ah. Magluluto na ako ng sopa.
Yes!
Daddy!
Hindi siya pa... Eh, actually, papa's girl to. Pag naghahanap ng kalaro, daddy niya talagang kalaro niya.
Huwag pala eh, papa's girl pala eh.
Kaya lang pag natutulog talaga siya sa kwarto, basta sa, sa kwarto kami, matik yan, bawal siyang tabihan ng daddy niya.
Hindi, wala nga yan, sinasabi ko lang yan.
Pero siguro pag iniwanan ko yun sa daddy niya, matutulog din katabi ng daddy niya yan. No choice naman yan eh. Di ba? Ang pango ng ilong namin dalawa. <laughs> Good morning.